Pag dito.
Ang dami, parang may mga gising pa sa bayan, ano?
Ano basketball? Ay, ano?
Labigi patapos na eh.
Oh, yo, yo, yo!
Sayawan na.
Dapat ay pag ano yan. Pag ganyan mo, mamaya slim lang. Mamaya kaya yan, Toy. Alsa muna kaya ng basura. Mamaya ito, Toy.
Parang mahina ang ano natin ngayon ah.
Wala ang buhay. Ito na Pasko lagi. Magastos bagay Pasko lagi.
Ayun, ang pasok ng isda. Walang natalo na no.
Wala. Sa bunuan mo na.
Oo. Swerte po. Ah, pwera sa labay. Woo!
Lagi.
Pwera sa labay. Ay, wala. Walang natalon.
Wala nga. Tahimik.
Tahimik ang sanggunian. Binulabog ni Nuli ay. Up. Pare ko.
Kalimutan itali ito. Kalimutan itali. Okay. Marami dyan, Toy?
Walang mga ito. Kung marami na talon mo.
Kala ko babaw. Babaw lang. Okay. Okay. Yo, wala nang natalon.
Wala na. Pagdating na lang uli.
Ang lamig.
Out.
Yan. <coughs> Ay, nako. Anong oras na yan? Pandaw namin ngayon na alas 12 ng gabi. Parang walang natalo na isda sa loob.
Walang isda.
Pero pinandaw rin namin to kanina umaga. Ilang kilo yung nahuli namin. Hindi siya ganong karami.
Pagbalik ng mga espada na yun, malalaki na yun. Maalamag ayo.
Oh, may ano, mahina na yung ano ng buwan kaya may alamag na. <coughs> Ay, malalaman natin dito kung maganda yung mahuhuli natin. Kung may mahuhuli pa tayo. Ganun talaga ang buhay. Hindi laging Pasko.
Mayroon din piyesta. Ay, ano ba yun?
Oo. Okay na.
Eh, tara.
Mayroon pa rin naman ito kahit pa paano ang espada dito. Puso mo na rakyat.
Ito na po yung aming huli. Unang sigin. Yan. Meron din kahit paano. Ay, maliliit pa rin hanggang ngayon.
Ba't mo ito? Nakakalabas yan. Nahanap ng butas.
Sige na. O, kunti na. Hindi siya. Nasaan na si mo? O, kunti na. Ano, nakasabit pa ito dyan. Kaya yung umabanti. Sabit nga. Yan. Grabe talaga dun. Pag nilalagay dun ng ano, ang itong lambat. Oh, may mga butas na naman oh. Grabe dun sa lagayan na yun. Dikit-dikit na naman ay oh. Nadali na naman to kanina.
Bahay nga din may daga.
Ay. Hindi pwede yan.
Konti na.
Wala. Oh.
Okay. I can hear and design.
Yan lang po ang aming huli.
Ito, malaki.
Ang galing ko sumayaw. Ang galing kong gumalaw. Bibong-bibong sumayaw. Okay, for this daddy. Yan lang po ba?
Uy.
Ang dami pang ulam.
Parang nagbabadya to ya. Parang sibo naman ang bibira.
Ay, may lapo oh. Ito, laki oh.
Malaki.
Laki oh.
Saan?
Ito.
Ay, ano?
Masa to yung shirt ko. Tito Bong.
Ay, ay.
<laughs> Biglang gumanyan ako. Pshum! Baka.
Buhay na ito eh.
Ay, nagsuka oh.
Paso.
Oo. Baby shark. Nakahuli kami ng baby shark. Ay ko.
Oo. Oh. Ah. Ah.
So, basa yung shirt ko. Yung puwit. <laughs> Wow. Masigin pa ulit.
Hindi na. Nasaan na ito?
Ito, ito. Oh. Tawid pa.
Tagsibo naman.
Sibo naman, oh.
Ayos yan.
Sana yan naman ang sumunod. Lumamak.
Ito lang yung aming huli. Pangalawang sige nito.
Maliit pa rin, oh. Malapo dyan, Toy. Lagay dyan sa buhayan. Medyo okay-okay yan, eh.
O, kalahating kilo buhay. Pagka wala namang kalahating kilo ay
Hatiin kuluhan yan.
binubuhay yan sa kawali.
Ano, mabubuhay pa pala yun.
Nasaan na?
Andun.
Andiyan na yun.
Tan.
Wala ako dito ay.
Ayun oh.
Ito.
Tama.
Gas. Ano yan?
Pangulam na yan.
Oh, Toy, oh.
Simay na.
Sakit.
Ay, ano na lang natin. Piliin na lang pala natin.
Sa tiyan.
Sarap. Ang lamig sa puwit.
Uy. Oh, ayos.
<clears throat> Wala, mga idol, ito lang ang huli namin.
Tagsibo naman guys.
May isang oh, bulik. Tawag nila bulik.
Isang sugpo. Oh, toy.
Alanganin kalahating kilo. Oh.
Subo.
Sugpo toy, oh.
Kaya ito. Ayun, may sugpo oh.
Oh, jumbo. Pag lumaki.
Kaya ito sibo.
Jumbo.
Yan.
Tagsibo naman guys.
Talakitok.
Ang dami.
Ay.
Nagpaparamdam na si Sibo.
Ayos.
Pag ito ang lumamak, panalo.
Bilang.
Oh. Akin na ng dating Juliet.
Ayos yan.
Pang-ulam.
Dumami ang ganyan. Ayos yan.
Ayos lang kahit malamig.
Ditan.
Malamig aking puwit. <laughs>
Ayos na.
Meron pa yan. Ito na yung nakita kanina. Oh. Kaninang araw pa.
Balo.
Balot.
Uy, uy.
Putang.
Ayos na nga naman. Pinipilit pa eh. Ayos na nga eh. Ikunin mo ito, ikunin mo yan.
Okay.
Lutuin ko sa aso.
Kinain niya ng ano?
Kinain ng lapo.
Lapo.
Ay, ito po. Oh. Oy. Ayan po.
Ito pa oh.
Oh.
Ano ba na? Iwan pa si TALAKITOK.
Ayan po. Oh. Iniiwanan mo man ay.
Oh, ang dami pa eh.
Ay, ay, laki pati. Sarap na to. Ibinta pa yan.
Okay.
Ay, nakain din tayo niyan.
Wala na pati.
Tapos, bukas ano. Ganda.
Alright.
Oh, tupi.
Okay na. Mamaya naman.
Ay, ay, ay.
Ano na?
Ayun oh, may nalaglag.
Yan naman eh. Ano na yan?
Sana, sibo naman ang
Ito na lang po yung ating huli. Kukunti na.
Pero halo-halo na oh. Gusto mo ito, Toy?
Ha? Hindi.
Sakit sa ngipin yan.
Ang
Kebitchi ano?
sa akin.
Oh, so,
Sa akin.
ano
Ang laki na.
Kay Torla.
Torla. Torlala.
Torla, ito na yung iyong ano, espada. Yan, mga 2 kilo po hari ko ito. Ano?
Isa.
Espada.
Hindi lang yung 2 kilo. Kung kiluhin mo yan.
Balik ko na para pagdating doon.
Ito, natabunan oh.
Ano yan? Ano? Ito?
Hmm.
Lahat naman malalaki na eh. Ano ba? Dito mo na muna. Oh. Para makuha mo ng maayos yan.
Alright, yan. So, yan mga idol, nandito na kami sa bahay ng aking anak, ng aking taga-video kanina. So, kukunti na yung huli namin ngayon. Pero doon sa mga followers ko na ilan manadaanan ko mamaya. Ayan, kay Junjun Bino. Shout out sa'yo. Nandito na yung ano, dadalhin ko sa'yo mamaya. Dadaan ko na lang mamaya sa'yo. Ayan, saka sa kaibigan natin yan na enforcer. Ayan. So, may nagtawag sa akin yung aking buyer. Nagtatanong kung akin daw yung ano dun, yung isang espada na 8 cooler. Ay kukunti yung huli namin kaya sabi ko hindi sa akin. So ibig sabihin, mga idol, meron din nakahuli ng espada na baklad, no, 8 cooler daw yung dala-dala dun sa Peaceport. So yun, maigi naman sila ay kumbaga pumasok din sa baklad nila. Yan. Sa mga followers natin dyan, mga solid followers natin na nag-aantay ng ating libreng pang-ulam, antay lang kayo ng yung upload ko dito sa page natin sa Facebook, at i-upload ko yan pag meron akong marami kaming huli uli. Yan, mamimigay uli tayo. Huwag kayong mag-alala. Papasukin uli ng biyaya yung ating baklad. Mamimigay uli tayo dyan. So yun, hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Lalo-lalo sa Facebook natin. Dumadami na yung ating followers dyan. Patuloy lang tayo sumuporta mga idol. Thank you very much sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito na lang. Peace out.